Dadating daw si Jesus sa isang karwaheng ginto, hila-hila ng anim na kabayong maputi. Kaya sila nagbenta ng mga pag-aari sa yung saka, yung araro, yung suyo, binenta bahay, lupa, binenta lahat. Eh, ang, ang nangyari, nung ibenta, ang pera binigay doon sa pastor. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Unang talata alam sa Biblia, nagpastor na eh. Bakit? Eh, malakas kumuha ng ikapo eh. Mas maganda nga naman yung kay mamasok, kaysa mamasukan ka. Eh, kung ikaw ay mamasukan ng janitor, pa, batuk-batukan ka. Eh, dito, konting kapal ng muka at saka konting bukadura. Oh. Mga kapatid, tayo po ay tinatawag ng mahal na Panginoon. Sumama na kayo sa akin. At tayo aabangan natin si, si Jesus dun sa ibabaw ng bundok ng Banahaw. Nakasakay sa isang purlong gintong hinuhila ng anim na kabayong maputi. Aabangan natin ang pagbabalik ng Panginoon. Sa isang linggo, babalik na siya. Kaya ibenta nyo na lahat yung mga ari-arian ninyo. Dahil babalik na ang Panginoon, di na natin pakikinabangan niya. Binenta. Bentahan. Mga taga-Sapang Palay, tanungin nyo kung di totoo. Doon sa yung mga old tenant ng Sapang Palay, nung wala pang mga squatter doon, doon nangyari yon. Ha? Dadating daw si Jesus sa isang karwaheng ginto, hila-hila ng anim na kabayong maputi. Kaya sila nagbenta ng mga pag-aari sa yung saka, yung araro, yung suyo, binenta bahay, lupa, binenta lahat. Eh, ang, ang nangyari, nung ibenta, ang pera binigay doon sa pastor. Ay, biro mo kung dadating na talaga si Jesus. Bakit naman ibebenta mo, ibibigay mo sa pastor? Hindi ba magkakasama lang kayong kukunin ni Jesus? Aanin niyo yung pera sa langit. Binigay sa pastor. O di naghintay sila, hating gabi raw dadating eh. Nung hating gabi na, nung alas onse na, panangisa na, Panginoon, Panginoon, Mama. Alas onse trenta, naku, lalong tumitindi ang panangisan. Nung alas dose na, met natigil na konti. Nag-aabang. Baka andyan na yung karwahing gintong hinihila ng anim na kabayong maputi.
Eh wala. Nung alas dose singko wala. Titingin na na yung mga tao. Naku. Kung saan-saan tumitingin direksyon. Nung alas dose trenta wala. Nung alauna, tumindig yung pastor. Mga kapatid, nakita ng Panginoon na tayo taos na nagsisisi sa ating mga puso. Kaya ang kanyang pagbabalik ay ipinuspon. Magsiuwi na ika kayo sa inyong mga tahanan. Saan uuwi? Binenta na nga yung mga pag-aari. Kita nyo, sino mayaman? Yung pastor. Di ba kamakailan yung taga-Korea, ganun din? Yung taga-Korea, Bang Ikha, dadating daw si Kristo nung nineteen ninety-two. October nun eh. Pinakunan ko pa ng retrato dyan sa Cubao. Nako, iyakan ng iyakan mga tao. Nung hindi dumadating nung oras na pinag-usapan, natatraffic daw. Na-traffic daw si Kristo. Andun, andun mismo sila eh. Sila, Brad Robert, ang may dala ng ano? Yung camera. Nung hindi dumating eh, ay, ano raw, postpone daw ang paghukom. Kaya o, dapat tayo mamili ng sasamahang relihiyon. Maghanap kayo ng grupo, kagaya ng sinasabi ng Biblia, grupo ng mga mahihirap, grupo ng walang kwentang mga tao, pero ang aral na pinagsasama-samahan ay walang karumihan, walang kamalian, walang pagdaraya. Ayan po ang sinasabi sa Biblia.